Yan oh. Mga antique dito oh. Dito mo lang makikita yan. Oh. Stig no. <laughs> Total one kilometer. Ayan, mga lampara dati yan oh. Yan. Mga pictures. <laughs> Mga vintage oh. Tapos different types na mga robots. Si Transformer, Pepsi. Yan, ang dami no. Wow. Telephone pay station. Yung mga helmets yan. Ito ang motor ni Coco Martin. <laughs> Ay, mga vintage yan. Yan, kita niyo yan. Yung Eveready yan oh. Yung mga stereo. Stig no. Ito yung mga Kodak oh.
Ay, wow, picture. Camera.
Oo. Eh, mga nung unang panahon yan eh.
Oh my God, may Fanta pa sila dati.
Oo. Mga ano, typewriter.
Calculator. Ay, typewriter.
Singer.
Ay, singer na ano.
Oo. <laughs> Oo.
Oh my God.
Dito. Ito yung naabutan natin, di ba?
Oo, Nescafe.
Ito. <laughs> Sticky. Oh.
Ayan.
Ito yung plancha.
Amaze mo natin yung dati. Ay, yung planchang ano. Ay, electric fan yun.
Ito yung mga videographer dati, yung mga video.
Ano yan? Ah, pang video.
Oo.
Ma!
Ito si Batman. Ito yung mga love song. Wow, astig. Big bike.
Go mag-shake hands sa excited.
Ito mga Voltes five, oh.
Oo nga.
Ah, ano?
Power Rangers.
Power Rangers.
Yung mga ano, ito ata yung mga nauna eh.
Mm-mm. Yung mga nilaro natin dati.
Oo.
<laughs>
Eh di mga kontra nila oh. Kalaban nila.
Oo. Supersonic, oh. Yung mga mugs.
Hindi, ano, hindi, hindi ko man alam.
Ito yung yoyo. Yoyo.
Oh.